Pag-uusapan natin ngayon ang tatlong pinaka nakakatakot na curse object sa Hunter x Hunter. Nakatago sa madilim na sulok ng Black Whale No. 1 ang tatlong sinaunang artifact ng Kakin Empire na bawat isa may taglay na misteryoso at nakakamatay na kapangyarihan. Kilala bilang Seed Urn, Lotus Arcorite at Sword of Good Omens, ang mga curse objects na ito ay may mahalagang papel sa Succession War Arc ng Hunter x Hunter. Ang bawat artifact ay may inspirasyon mula sa totoong buhay na Imperial Regalia of Japan na kumakatawan sa katapangan, karunungan at kabutihan, gayon din sa pagkakaisa ng mga katutubong tao. Ang mga kayamanan ng Kakin ay baluktot na bersyon ng mga item na ito at ang kasaganahan ng imperyo ay nakasalalay sa pagsunod sa mahigpit na ritual ng sakripisyo. Ang Hunter x Hunter ni Yoshihiro Togashi ay isang epikong kwento na puno ng kakaibang power mechanics at mga plot twist na sumisira sa mga nakagawiang trope. Bagamat madalas na hiatus ni Togashi ay kinadidismaya ng mga tagahanga, ang Succession War Arc ay patuloy na pumupukaw ng interes sa pamamagitan ng masalimuot na power struggles ng mga makatawag pansing karakter, luma at bago, pati na rin sa mga hindi inaasahang kaganapan sa bawat kabanata. Ang pagpapakilala ng mga Royal Heirlooms ng Kakin sa Chapter 406 Regalia ay nagpapahiwatig na malapit nang matapos ang digmaan, ngunit nagbibigay rin ito ng pag-asa na matigil ang karahasan sa pamamagitan ng 14 na prinsipe ng Kakin. Gayunpaman, sa maling mga kamay, ang mga bagay na ito ay naglalagay sa lahat ng nasa barko sa mortal na panganib. Ang Seed Urn at ang kapangyarihan ng mga henerasyon. Ang kamatayan ay nagpapalakas ng Nen. Ang Seed Urn ang pinakilalang artifact na direktang konektado sa nakakamatay na mekanismo ng Succession War. Bawat prinsipe ay nag-aalay ng isang patak na kanilang dugo sa Seed Urn na nag-aanyaya ng Nen Guardian Spirit Beast. Ang mga espiritong ito ay sumasailalim sa personalidad at ambisyon ng mga prinsipe na nagsisilbing mga tagapagtanggol at manifestasyon ng kanilang pinakamatinding kagustuhan. Ang urn na ito ay nagsisilbing daluyan ng mga ninuno ng pamilyang royal ng Kakin na nagbubuklod sa kanila ng kalooban sa kompetisyon para sa trono. Ang artifact na ito ay inspirasyon mula sa mga hiyas ng Imperial Regalia of Japan, ang Yasakani no Magatama, na pinaniniwalaang lumilikha ng protection barrier para sa tagapagsuot nito. Gayun din, ang Seed Urn ay nagbibigay ng depensibong barrier para sa mga prinsipe sa anyo ng kanilang guardian spirit beast. Ngunit sa parasitiko nilang kalikasan ay malayo sa pagiging mabait. Ang mga nilalang na ito ay mga nakakatakot na halimaw na sumisipsip sa lakas ng kanilang host na nagtatanggal ng kalayaan ng kalooban ng mga nasa paligid ng prinsipe.
Ang Lotus Anchorite at ang pagpapatuloy ng Succession War. Ang Lotus Anchorite ay tumutukoy sa isang nilalang na umiiwas sa lipunan upang mamuhay sa espiritual na pag-iisa. Nagmumuni-muni hanggat sa talikuran ang lahat ng pisikal na pangangailangan. Sa konteksto ng Kakin Empire, ang Lotus Anchorite ay maaaring mga mummified na labi ng orihinal na hari ng Kakin o marahil isa lamang itong rebulto na may supernatural na kapangyarihan. Sa anumang kaso, ito na ngayon ang nagsisilbing tagapagbantay ng Succession War na nagtataguyod ng mga patakaran ng digmaan na may lubos na otoridad. Ang artifact na ito ay katumbas ng Yata no Kagami, ang sagradong salamin ng Hapon na sumisimbolo sa karunungan at banal na otoridad ng emperador. Ang makapangyarihang presensya ng Lotus Anchorite ay nagpapalala sa tensyon ng digmaan. Sinisiguro nito na magpapatuloy ang digmaan hanggang sa may isang tagapagmana na natitira. Ang pinaparusahan ng mga nandaraya tulad ni na 10th Prince Kacho, ang pagsira o paggalaw sa Lotus Anchorite ay maaring magpatigil sa kompetisyon, ngunit maaring magdulot ito ng hindi masukat na kapahamakan. Ang huli, ang Sword of Good Omens. Ang Sword of Good Omens ay maihambing sa Kusanagi no Tsurugi na sumisimbolo sa katapangan na kinakailangan upang makaligtas sa digmaan. Sa Succession War, ang espada ay ibinibigay sa hari kapag siya ay umupo sa trono, ngunit ang tiyak na gamit ito ay nananatiling misteryo. Ang nanalo ay maaaring inaasahang gamitin ang espada upang patayin ang kasalukuyang hari na si Nasubi. Ilipat ang kanyang enerhiya sa huling kabaong sa Royal Family Burial Chamber. Ang tatlong artifact na ito ay puno ng misteryo at kapahamakan. Sa maling kamay, maaari itong magdulot ng malaking kaguluhan hindi lamang sa Black Whale kundi pati na rin sa buong mundo ng Hunter x Hunter. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.